At Marian Rivera, tinupad ang hiling ng tagahanga niyang may leukemia.
May sakit na fan ni Marian Rivera na paiyak sa natanggap niyang sorpresa. Mapapanood natin sa pagpapatuloy ng twenty-four Oras.
Sinurpresa ni Marian Rivera ang isa niyang fan na may sakit. Napaiyak nga ang fan dahil sa mga natanggap niya mula sa idolo. Yan ang chika ni Nelson Canlas.
May leukemia si Carla May. Tanging hiling niya ngayong fifteenth birthday niya, makita ang idolong si Marian Rivera. Sa umpisa'y sinabihan ng fan na hindi raw makakarating si Marian. Pero ilang saglit pa,
Hello, ako si Ate Marian. Happy birthday!
tila napipi si Carla May at luha ng kasiyahan ang isinukli sa idolo.
Oh, naiyak siya, Marian.
Anong naramdaman mo nung nakita mo biglang hinahati na lang ni Ate Yan yung cake ko?
Nagulat.
Naiyak ka? Mm.
Pag sinabi na lang, hindi ako makakapunta. Tapos pag nandito na kayo lahat, saka na lang ako papasok. Ayun, eh, buti naman, na-surprise ko siya kahit papano.
Maya-maya pa, inabutan ni Marian ang kanyang fan ng ilang personal niyang gamit. Si Carla May, tila wala nang mahihiling pa.
Sobrang favorite mo si Marian. Gaano katagal na?
Simula po sa Marian.
Oh, di ba? Marimar pa lang. Parehas kami Leo, di ba? Tsaka thankful ako na ang daming pwedeng hingin, bakit ako, di ba? <laughs>
Dahil sa August twelve naman ang birthday ng Endless Love Star, kapwa nagbigayan ng birthday wish ang idol at ang fan.
Ang wish ko basta, ano kasi, ang importante kasi sa tao, yung palaging masaya. Kahit lahat, ah, kahit anong mangyari sa'yo, basta may happiness ka sa puso mo, masaya ka. Yun na yun eh. Ako para sa akin, walang katumbas pag masaya ka.
Ano po? Dumami pa po yung ano, hi.
Yung, yung project niya, dumami pa din.
Karen.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.